Hello po, magandang tanghali. Ito po ang kalagayan ng Pritil Market po. Binabakuran na ito. Ayan, lahat ng mga vendors po, ayan po yung babakuranan hanggang doon. Hindi pa tapos po. Itutuloy nila ito bukas. Ayan o. Bibidyo ko. <laughs> Shout out. Shout out ka. Kanino ka magsa-shout out? Shout out to.
Sa mga taga Bacolod ah.
Ah.
Sa mga taga Bacolod.
Ikaw. <laughs> Pogi. <laughs> Ito po siya ngayon, ang bako, nabakuran na po. Kinukuhanan ko ng ano para remembrance. Hello, ayan po. Oh. Binakuran na po lahat. Wala na pong makakapasok dito. Ah, habang meron pa pong madadaanan doon, dito po ako mag-i-exit. Ayan. Ayan po. Wala na pong laman ang Pritil Market. Ayan po. Ayan. Bawal na pong pumasok. Pag, pag totally na, na ano po, eh, dito po ako ga- galing. Ito po yung pwesto ko dati diyan. Tapos po, lumipat po ako doon ngayon. Nasa, nasa labas po ako. Yan po ngayon yung bako ng Pritil Market. Binakuran na po talaga totally. Ayan. Ayan na po. Mga kwan po yan. Mga pangbakod po yan. Yan, mga yan. May mga barracks na po sila. Ayan po. Sir, anong kape mo, sir?
Hmm?
Anong kape mo?
Kahit ano ah.
Ah, kahit ano. Walang kahit anong kape. <laughs>
Shout out. Tatagas ko lang sa kalaw.
Shout out sa Tagascon.
Tatagas ko lang sa kalaw.
Ah, <laughs>
Nay, bili na kayo sa footwear para makabili ako ng pambayad sa mata.
ah sige.
Ayun o, tita oh.
Sa susunod na lang, ha.
Ayoko, ayoko ng ketchup. Na ano,
Ito po, nasa gilid na po. Ayan na po, nabakuranan na po. Ayan. Yan na po, sa gilid na po ang mga nagtitinda. Ito na po ngayon ang ano, Pritil Market. Ayan.
Hello, shout out. Shout out ka saan? Sa inyo.
So, shout out, shout out sa mga, mga mukhang mga ano na.
Sa inyo. <laughs>
Sa inyo. Ay, tanghali ka pa.
Oo. Dalawang araw na wala akong vlog. Kailangan araw-araw.
Sigurado na, sumahod ka na dyan.
Oo, sumahod na.
Kaya sinabi mo.
<laughs> Kulang pa nga sa pambili ng gamot eh. <laughs>
Palit ko na, libo.
Oh, libo, merong libo. Ayan po, ayan. Ito po yung halaman ni Kaoka, ayan. Diyan po ako nakapwesto, diyan po. Dito, dito. Dito po ako nakapwesto. Kaya lang po yung mga lamesa ko talagang ditanggal kasi ito daanan po ng papunta doon sa ano, sa footbridge, yan. Ayan po. Ayan. Bali, kapitbahay ko po yung ano dito, yung si Kaoka, yung nagtitinda ng ano, mga bulaklak, yan. Dito po kami lahat, nasa labas. Doon, lahat po na nasa loob. Nandito na kami sa labas, pati mga naggugulay, ayan. Dito na po sila. Lahat kami nasa labas na. Ayan. Nabakuranan na talaga. Ito, aakyat po ako para makita po ninyo yung kabuuan ng uh, Pritil Market na binakuran po. Ayan. Ayan po. Ito ngayon po ang Pritil Market, oh, binakuran na nila. Ayan. Ayun, oh. Tanghaling tapat, nasa taas po ako ng ano, footbridge. <laughs> Ayan. Ayun po yung pwesto ko andun, oh. Sa baba. Doon sa may hagdan. Sa may mga halamanan doon.
Tanghaling tapat ho kasi ilang araw na akong hindi nakapag-vlog. Ito ngayon ang ano, kalagayan traffic dito sa Tayuman. Nasa labas na po kami, pinalis, uh, pinalabas na po kami kasi uh, ano na ho yan, gigibain na po, ayan o. Buti na lang meron po akong nakuhang pwesto, yung iba wala po. Lahat po, lahat yan na nasa labas po, pinalabas po nila. Ayan o. See you my next video. Bye-bye! Tanghaling tapat, nagbibideo ako dito sa may uh, footbridge. <laughs> Bye-bye everyone! See you my next video. Please sub- subscribe, likes, and share.